Uh-huh. Don't you think that I can see you anxiously? Try not to catch
Uy, ayun si Joy. Ayos yung dala ko yung bulaklak na ibibigay ko sa kanya. Kaso, nahihiya ako eh. Pero, it is now or never. Kaya ko to. Sige na nga. Joy, para sa'yo. Sana magustuhan mo.
Ano yan?
Bulaklak.
Alam kong bulaklak yan. Ang tinatanong ko, anong ibig sabihin niyan?
Girl, di mo mapansin. Little boy nang liligaw sa'yo, kaya may flower siya.
Eh, tama naman yung sinabi ni Dave eh. Kung hindi mo mamasamain, eh, nais ko sanang ligawan ka.
Ligawan? Nagpapatawa ka ba? Ano akala mo sa akin, papatol sa isang tulad mo? Hoy, Nap, hindi pa ako nagbabaliw para patulan ka.
Bakit hindi mo munang tignan kung ano, kung ano ako? Eh, hindi naman ako masamang tao ah.
Hindi nga. But sorry, wala sa'yo isang katangian ang hinahanap ko sa isang lalaki. Kaya pwede ba sa iba mo na lang ibigay ang dala mo?
O ano, lumayo-layo ka na. Bad trip ang B F F ko sa'yo.
Hoy bata, hinahanap ka ng nanay mo ah. Umalis ka na nga dito.
<laughs>
Oh, Nap!
Sir.
Nakita ko kung paano ka paglaruan ng grupo ni Joy kanina, ah. Huwag mo lang silang papansinin, ha. Focus ka lang. Marahil ay hindi pa lang nila nakikita kung ano ang tunay na halaga mo.
Eh, tama naman po sila, sir. Eh, para ako lang yata yung naniniwala na magugustuhan ako ni Joy. Ayoko na po, sir. Eh, talag, ah, papayag na lang po akong tatalo na ako sa buhay na to.
Huwag! Laban lang! Pag nadapa, bangon! Pakita mo sa kanila kung ano ang kaya mong gawin.
Focus ka lang sa, sa ano mo, pangarap mo.
Eh, kayo na lang po yata, sir, naniniwala para sa akin eh.
Hindi naman sa ganun, Nap. Alam mo ba, height lang ang kulang sa'yo. Pero daig mo pa ang mga taong normal na may sapat na sukat pero wala namang pagmamahal at paggalang sa kanilang kapwa.
Thank you, sir, sa pagpapalakas ng loob ko.
Ayun. Basta, lagi mong tatandaan yung payo ko sa'yo, ha. Na focus ka lang sa pangarap mo, ano man ang sabihin ng ibang tao, laban lang.
Yes.
Para sa pangarap.
Yes, sir.
Sige, kita tayo sa klase ko mamaya, ha.
Thank you po, sir. Sige po.
Sige, sige.
Ingat po kayo, sir.
Ingat!
Ay, sandali. Di ba ikaw yung alagad ni Snow White?
Ha? Ano pinagsasabi mo, Jake?
Mamang ka pa, di ba kayo yung leader ng pitong alagad sa Snow White?
Kuya, akin na yan!
Ayun o.
Akin na, akin na yung libro ko!
Ah, ako ah.
Abutin mo, boy! Abutin mo, boy! Abutin mo, boy! Sige, abutin mo, boy!
Kailangan ko mag-review dyan!
Abutin mo, boy!
Uy, akin na yan!
Abutin mo! Sige, boy!
Uy, akin na yan! Kailangan ko mag-review!
Ano nga yan? Panay kayo bully?
Ay.
Pinagtatanggol little pandak niya.
Masaya na kayo? Lagi niyo akong pinapahiya? Lagi niyo akong pinapahamak? Ba't ba? May ginawa ba akong kasalanan sa inyo? Meron ba akong hindi magandang nagawa sa inyo? Ano, dyan ba kayo sumasaya sa lagi niyo akong pina- sinasaktan? Lagi niyo akong pinapahiya? Ba't gano'n natatahimik kayo? Di niyo ba alam sa ginagawa niyo na yan? Mas lalo akong ginaganahan para patunayan sa inyo na hindi porket maliit ako. Eh, kaya kong gawin yung mga ginagawa niyo. Yan pa ba'y normal na tinatawag niyo?
Sadyang di talaga patas ang buhay sa mundo. Bakit may mga taong isinisilang sa sitwasyong kakaiba sa lahat? Sitwasyong di mo naman pinili, subalit nakalaan na ito para sa iyo.
Sige. Iyak mo lang yan. Tapos pagkatapos, tawanan mo lang silang lahat. Pakita mong mas magaling ka sa kanila. Mas matapang ka.
Pero, ba't po ganun, sir? Wala naman po akong ginagawang mali sa kanila, pero ba't po ganun sila sa akin?
Dahil po ba sa hindi po ako makakalaban sa kanila? O dahil po bang duwag ako?
Hindi ka duwag. Matapang ka, Nap. Kasi alam mong gawin kung ano ang alam mong tama. Yung hindi ka nang aapak ng iyong kapwa. Hindi ka duwagan ang ginawa mo. Mas humahanga nga ako sa'yo eh. Dahil alam ko na mas malawak ang pang-unawa mo sa kanila. Diba?
Thank you po, sir.
Lumaban ka sa ibang paraan. Pakita mo na mas may mararating ka kaysa sa kanila. Tandaan mo ba yung payo ko sa'yo?
Yes, sir.
No? Saka kaya tama na yan. Halika, pasok na tayo.
Thank you po, sir.
Marahil, kung nagpadala ako sa takot noon at tumigil sa aking pangangarap, hindi ako makakaabot sa gantong antas ng aking buhay. Kinapos man ako sa tangkad, nag-aalab naman ang aking pangarap na maipakita sa lahat na meron akong mararating.
Oh. Naintindihan niyo na ba yung gagawin niyo?
Yes, sir.
Opo. Ah, sir, maraming salamat nga po pala kundi dahil sa inyo, ang dami ko natutunan.
Okay lang yon. Basta, mag-aral lang kayo ng mabuti.
Sir, alam niyo ba, kahit na maliit kayo, napakalaki ng pagmamahal niyo sa trabaho niyo.
Alam niyo ba kung bakit?
Hindi po.
Kasi, dito ko kasi nakikita kung gaano kalaki ang halaga ko. Kahit na maliit na tao lang ako.
Morning, sir.
Good morning! O, kamusta yung first period nyo?
Okay lang po.
O, mamaya huwag kayo mawawala sa ano ko ha, oras ko ha.
Sige po, sir.
O, galingan niyo sa pag-aaral ha.
Thank you, sir.
Galing.